Yan, sa ngayon, medyo mataas talaga ang presyo ng baboy. Uh, dumaan na El Nino, uh, may epekto yan sa mga nag-aalaga ng baboy at sa alagang baboy. Uh, mataas ang mortality, mabagal lumaki pagka mainit, at uh, marami nagkakasakit. So, ibig sabihin, tumataas yung production cost. Kaya medyo tumaas din yung, yung presyo ng ating karneng baboy. Sa ngayon, two hundred twenty pesos per kilo ang farm gate. Uh, pag binili mo ito ng live o buhay. Pag yung uh, ang, ang dapat na presyo nito sa aming computation, dapat dagdagan ng traders ng uh, sixty pesos at dadagdagan din ng retailers ng another sixty pesos per kilo. So, dapat ang laman at kasim sa palengke ay three hundred forty pesos lamang. At ang liempo dapat ay mga three hundred seventy, three hundred eighty pesos. Kung yan ay umabot ng four hundred o sumubra pa sa four hundred, may nagsasamantala na naman.
Imported na produkto. Ito po ba ay pwedeng mangyari ulit ngayon kapag nagkaroon ng expressway?
Ah, hindi na. Pagkat yung misdeclaration, undervaluation, misclassification, na yan ang talamak na nangyayari ngayon sa Congress, ah, sa Customs, ay yan na yung tatamaan ng batas na ito. Ah, hindi na pwede yung ah, ilalagay mo eh opals, pero tunay na karne ang ini-import mo. Ilalagay mo sa deklarasyon ng iyong import permit ay mechanically deboned meat, yung pala ay tunay na karning manok at baboy ang ini-import mo. Ina-undervalue mo ang kuha sa, sa U S, sa Europe ay three dollars per kilo, ay nilalagay mo ter, uh, fifty cents, eighty cents per kilo. Huli yan dito sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Talagang madidismiss. So, dito sa pagkakataong ito, uh, dahil yung hinuhuli at nanguhuli magkaiba, nakasama pa ang nakatuon ang ating mga sektor ng agrikulturang naapektuhan itong uh, smuggling, hoarding, profiteering at, at kartel. Kaya naniniwala ako na magiging matagumpay na sa pagkakataong ito, itong batas na ito.
Ah, kaya inalis ang Bureau of Customs dahil nga rin yung mga ah, makakatulong.
Talagang sa lahat ng hearing, sinasabi ko, hindi pwedeng isama ang custom sa National Council at hindi rin pwedeng isama ang custom sa enforcement group.
Dapat independent ang uh, council at saka ang enforcement group sa pag-iimbestiga at uh, ika nga sa pagpa-file ng kaso. At ang maganda nga nito, meron ka pang reward sa tipster, merong special prosecutor uh, team na titingin dito, at even ang private citizen pwede na mag-file ng kaso. Dati, custom lang ang pwedeng magkaso.
Sir, for the record, kailan nga po na-ratify yung bill?
Ah, twenty.
Noong uh, May twenty-two ng uh, Wednesday, last day of uh, session, uh, naratify ito.
Hmm.
At nagpapasalamat tayo sa mga senador, lalo na kay Senator Cynthia Villar, kay Speaker Martin Romualdez, kay Martin Verga, yung chairman namin, uh, kay Senator Imee, Senator J B, Senator Tolentino. Yan, yung mga kasama natin na uh, tuwing magkakaroon kami ng uh, hearing sa Senate bilang resource speaker, sila yung mga nakikita ko. Ah, lalo na lifetime imprisonment, non-bailable. May palagay ko, matitigil na itong pagsasamantalang ito sa magsasaka at sa mga mamimili ng ating bansa.
Sir, for the record po sir, meron po kayong data kung ilan na yung mga nak- nakikilala niyo ng mga smuggler, hoarder, or cartel?
Sir, for,
Kung may bilang po ba kayo?
Alam mo, nag, marami ng investigasyon na ginawa kami sa Senate, sa Congress, at halos marami yung paulit-ulit ang pangalan na lumalabas tuwing may investigasyon. Eh, kaya, kaya nga sabi ko at babala ko eh, kayo na may yumaman na na yumaman, tumigil naman, tumigil na kayo. Pagkat meron ng batas na totoong tutugi sa inyo. No? Ah, na ito'y talagang maging ganap na batas. Sapagkat siya mismo may sabi, natutugisin niya nung last SONA itong mga nagsasamantala ito sa ating mga kababayan. At ginawa niyang urgent and priority bill itong batas na ito.
So after
Kayo, mga smuggler, hoarder, profiteer, cartel, ay yumaman na ng yumaman. Abay, may kasabihan tayo, wag, wag kayong masyadong uh, ganid at uh, maawa kayo sa ating magsasaka at mga mamimili. Tumigil na kayo. Ah, pinagtatawanan kami ng mga smuggler, hoarder, profiteer, cartel. Pagkat walang nangyari. Iisang provision doon Yung ang nanghuhuli at hinuhuli ay mukhang iisa. Dahil ang custom, ang siya nanghuhuli, alam ng lahat na hindi mo mangyayari ang smuggling kung wala kasabwat sa custom. At uh, sa totoo lang, napakahirap ng pakikipaglaban natin para may maipasa at uh, magawa itong batas na ito.
Ang madalas na paborito
Ang uh, mga smuggler, hoarder, profiteer, cartel, tumigil na kayo. Una, maawa kayo sa magsasaka at mamimili. Pangalawa, maawa kayo sa inyong sarili. Sapagkat pag kayo'y nahuli, lifetime imprisonment, non-bailable, at tatlong beses ang multa kung magkano ang inyong ini-smuggle. At pwedeng makumpiska ang inyong warehouse, ang inyong cold storage kapag kayo'y nasangkot dito. Binabalaan ko rin yung mga uh, broker na nakikipagsabwatan, na nagpapagamit sa mga smuggler. Tumigil na kayo sapagkat ito na ang katapusan ninyo, sapagkat nasa ilalim na tayo ng bagong Pilipinas at ito ay ipinangako ng ating mahal na Pangulo, Pangulo, President B B M. Papasalamat kami sa kanya, kaming mga magsasaka, at binigyan niya ng panibagong pag-asa ang ating sektor ng agrikultura. Ang ating mga nasa sektor ng agrikultura ay bigyan natin ng panibagong pag-asa. At ito na yung isa na napakalaking pag-asa na nakikita naming mga nasa sektor ng agrikultura.
Kong, ah, ano po yung ah, paalala, yung warning na lang to?
Uh, hinuhoard mo ay kasama ka sa makakasuhan. So, even yung mga broker, kinakailangan yung mga broker, mag nga eh, <laughs> ito na yung pagkakataon, mag-ingat-ingat kayo sapagkat kasama kayo sa mapapailan ng kaso ng Economic Sabotage Act. Kapag